Ayan na! <laughs> Ayan na! Ayan na! Oh!
Ah, Lapit ka, baby, kay mama mo. Yan. Kuya, lagyan mo na lang. Yan, yan, kuya, lagyan mo sila ilaw.
Nasaan na si... Saan na si Ayeng?
Kuya, lagyan mo sila ilaw.
Saan na si Ambi?
Wala na. Wala na. Tigil ko nakaka-cellphone. Ano ba yan, Ellie? Tsura mo. Mais ka nga. Nakapikit ka eh. Doon, kuya, lagyan mo doon ng flash. One, two, three.
Ano meron, guys? Si Lola din daw. Ikaw naman. Ay. Solo shot.
Ano to niya? <laughs> Tanda na itsura eh.
Kakain na. Uy, ang dami nilang handa, oh. Ang daming handa ng kapitbahay, oh. Oh, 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 oh. Hmm.
Picture ko nga yung aking lasagna. Eh,
Magpapalaro. Go, go, go.
ikaw ang kulit mo eh. Ikaw bubuksan kita pusa ka eh.
Ganyan, oh. Nagalitan na yung pusa, oh. Tagal. Wala na.
Yay! Nasunog ako!
Agaw na, agaw. Wala pa.
Wala nga eh.
Wala pang agaw, wala pang agaw.
Tawagin mo sila, Abby.
Oh, pesto, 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 pesto.
Tagal?
Oh, pesto, pesto, pesto.
Sikip! Talo agad. Dito, dito, dito.
Ulo mo.
Ayan na. Oh.
Mama, ba tayo Oh, game na, dali! Lugi!
Oh, agis na, agis na! Oh! Ayan na! <laughs> Ayan na, ayan na! Oh! Nasa likod mo, Beo! Ayan na! <laughs> Oh, ayan, ang dami, oh! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh. Wala, wala, walang naagaw. <laughs>
Yes! May nakuha na ko! Grabe si Abby! Abby, pirap-pirabi! Tilay, tilay! Eh! Ang, ang duga na yeng! Sinalo ko yung isa.
Magkano, magkano? Oh, ang dami, oh.
Yes!
Samantalang ako, isa lang, oh.
Yes!
Isa lang sa akin, oh.
Nalungkot.
Oo, oh, patingin, patingin, oh. Ang dami nakuha, oh.
Magkano sa'yo? Si Russell! Si Russell! Hindi nga ako dun ah.
Magkano, magkano?
Wait lang. Wala akong nakuha. Ako na, karon ako nalungkot. Akin, hindi na. Hindi ko makukuhaan, Yeng! Saan galing yung fifty mo?
Niya kay tita niya.
twenty. Hello, ito sa ano to?
Umaagaw tapos binibigay. Umaagaw, binibigay naman din niya.
Oh, two hundred agad!
Ha?
Ay, si Ayeng naka two hundred! sixty! one hundred sixty!
Oh?
two hundred! ten, twenty.
Yan. Ano ba yan?
May naka two hundred fifty-five! two hundred fifty-five! Sinabunutan mo ako! May naka six hundred yung fifty pinalo ko eh.
Sinabunutan mo nga ako nung naglalaro tayo.
Oh, oh, tapos kakain na, kakain na, kakain na, oh.
Thank you sa dagdag pera. Ah, may na. Ang init.
Tapos ng agawan, kain na naman, oh. Oh.
Vlogger, ikaw kumain ka na. Dad, kumain ka na.
Ako, yelo lang. Oh. Oh.
Sila Bembem.
Oh, kain lang, kain, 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 kain.
Happy New Year!